Sa kabundukan ng tribong Manobo, kung saan ang umaga'y sinasalubong ng hamog at awit ng mga ibon, bumangon si Sandaya mula sa kanyang banig. Ang hangin ay malamig at ang araw ay tila nahihiyang sumilip sa pagitan ng mga dahon ng dapdap. Si Sandaya, kilala sa buong tribo bilang matapang na bantay pangkapayapaan, ay 25 taong gulang. Sa kabila ng kanyang kagandahan at matatag na tindig, wala pa siyang asawa at pinapangalagaan ang kanyang kalinisan bilang isang birhen. Isang bagay na iginagalang sa kanilang kultura ngunit madalas ding pinag-uusapan ng palihim. Bago pa man siya makainom ng mainit na salabat, sinalubong siya ng isa sa mga alagad ng datu, may dalang balitang nagpagulo sa kanyang isipan. Sandaya, sa dulong bahagi ng pamayanan, pinatay raw ng isang binata ang sariling ina. Hindi na siya nag-atubili. Kinuha niya ang kanyang sibat at kalasag na inukitan ng mga simbolo ng kanyang angkan at tinungo ang lugar. Pagdating niya, bumungad ang tanawin. Isang ginang na wala ng buhay, duguan, at sa tabi nito'y isang binatang may hawak pang pamalo mula sa matigas na kahoy ng magkono. Mariing sabi ni Sandaya, "Ibaba mo yan sa lupa at sumama ka sa akin." Tahimik na bumitiw sa pamalo ang binata at yumuko. Siya si Elan, anak ng yumaong ginang. Walang takot, walang pagsisisi sa kanyang mata, tila tanggap na niya ang hatol ng tadhana. Sa balay sakop, ikinulong siya habang naghihintay ng pagdinig ng lupong tagahatol. Sa unang pagtitipon, mabilis ang pasya. Hatol na kamatayan. Sa loob ng 2 buwan, sapat na panahon para sa huling hiling at anumang apela. Makalipas ang ilang gabi, dala ni Sandaya ang mainit na tsaa mula sa dahon ng tanglad at iniabot kay Elan. "Kung mayroon kang huling hiling, maaari mong sabihin sa amin. Ayon sa mga patakaran ng tribo, tinutupad ang huling hiling ng isang bilanggo bago ang pagbitay." Ngumiti si Elan, mabagal at nagwikang, "Oo. Hangga't ako'y humihinga, ito ang aking huling hiling. Nais kong makasama buong gabi ang isang dalagang hindi pa nagiging asawa." Parang dumaloy ang init mula ulo hanggang talampakan ni Sandaya. Sa kanilang tradisyon, ang birheng babae ay banal. Hindi basta-basta pinapahintulutan na magbigay ng kanyang sarili. "Hindi ko alam kung maipagkakaloob yan," anito.
Hindi ito isang karaniwang hiling. Hindi namin maaaring pilitin ang sinumang dalaga na ipadala sa iyo. Tanging sagot niya. Ngunit ngumiti lamang si Elan at muling nagsalita, kung ganon, bakit hindi ikaw? Wala ka ring asawa at ayon sa batas, dapat tuparin ang huling hiling. Nang gabing iyon, kung saan ang gabi ay bumabalot sa lupa na parang makapal na lambong ng kadiliman, nakaupo si Sandaya sa kanyang silid. Sa labas, patuloy ang pagtulo ng ulan sa bubong na pawid, parang mabagal na tambol na humahaplos sa kanyang pandinig. Birhen siya, walang asawa, at sa kanilang tradisyon, ang ganong babae ay may bigat ng dangal na dapat ingatan. Hindi lamang para sa sarili, kundi para sa buong angkan. Ngunit ngayong gabi, ibang uri ng kabog ng dibdib ang kanyang nararamdaman. Mula nang marinig niya ang huling hiling ni Elan, ang makasama buong gabi ang isang dalagang walang asawa, hindi na siya matahimik. Lalo na nang idagdag nito, bakit hindi ikaw? Paulit-ulit na umuukit iyon sa kanyang isipan. Hindi niya alam kung galit ba, inis, o kakaibang damdamin ang namuo. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, may apoy na unti-unting lumiliyab, isang apoy na hindi pa niya kailanman naranasan. Isang gabing malakas ang ulan. Wala ang ibang bantay pangkapayapaan, nagbabantay sa kabilang dulo ng pamayanan dahil sa isang kaguluhan. Mag-isa lang si Sandaya sa balay sakop at sa di maipaliwanag na dahilan, hindi niya maiwasang sumilip sa kulungan ni Elan. Tahimik ang paligid maliban sa hampas ng ulan at bihirang kulog na nagpapakislap sa kisame. Sa maliit na lampara sa gilid ng selda, kitang-kita niya ang mukha ni Elan, nakapikit, ngunit may katahimikan sa bawat paghinga. Gising ka ba? Mahinang tanong ni Sandaya. Dahan-dahan itong nagmulat ng mata at sa liwanag ng apoy, may kinang doon na parang nangungusap. Bakit ka narito ngayong gabi? Balik tanong ni Elan, mababa at banayad ang tinig. Hindi agad sumagot si Sandaya. Sa halip, marahan niyang binuksan ang kandado ng kulungan at sa bawat tunog ng bakal, parang tumitibok ng mas mabilis ang kanyang puso. Lumapit siya, ang kanyang hakbang ay mabagal, parang sinusukat ang bawat pulgada ng distansya sa pagitan nila. Ramdam niya ang init ng hininga ni Elan nang siya'y tumabi sa banig kung saan ito nakaupo. Walang marahas na galaw, walang biglang haplos. Sa halip, matagal silang nagkatitigan, para bang kapwa tinatantiya kung dapat bang lumapit pa o manatiling malayo. Ano ba talaga ang gusto mo sa huling hiling mo? Bulong ni Sandaya, halos mahulog sa isang buntong hininga. Hindi laman, hindi init, tugon ni Elan, mabagal at malinaw. Gusto ko lang maramdaman na may isang taong nakakaintindi kahit isang gabi lang. Parang may kumalabog sa dibdib ni Sandaya. Ang bigat ng mga salitang iyon ay bumutas sa pader na matagal na niyang itinayo sa paligid ng kanyang puso.
Dahan-dahan, ibinaba niya ang kanyang kalasag at sipat sa gilid. Tinanggal ang mabigat na balabal na basa sa ulan at ang kanyang buhok, na karaniwang nakapulupot, ay bumagsak sa kanyang balikat, amoy dahon at ulan. Umupo siya sa tabi ni Elan. Hindi siya hinawakan ng binata, ngunit ang lapit nila ay sapat na para maramdaman niya ang tibok ng puso nito. Ang katahimikan sa pagitan nila ay parang hibla ng sinulid. Manipis, ngunit matibay. Walang nangyari na maglalabag sa kanilang dangal. Ngunit ang gabi naging saksi sa dalawang pusong naglapit dahil sa tiwala. Magdamag silang nag-usap tungkol sa kanilang kabataan, mga pangarap, at takot na hindi nila maipahayag kahit kanino. May mga sandaling napapapikit si Sandaya habang pinapakinggan ang tinig ni Elan, at may mga pagkakataong si Elan ay napapatitig sa kanyang mukha na para bang nais itong alalahanin habang buhay. At bago pumatak ang unang liwanag ng umaga, si Sandaya ay nakasandal sa balikat ni Elan at si Elan naman ay nakatingin sa pintuan, parang handa nang harapin ang mundo. "Kung naniniwala ka sa kwento ko," mahinang sabi ni Elan, "bigyan mo ako ng pagkakataong patunayan ang aking sarili." Hinawakan ni Sandaya ang kamay nito, marahan at tumango. May kumislot sa puso ni Sandaya. Alam niyang kailangan niyang hanapin ang katotohanan. Mula noon, palihim siyang nag-imbestiga. Mga tala, salaysay at testimonya ng mga nakakita. Hanggang sa isang matandang kapitbahay ang naglakas loob na magkwento. Hindi si Elan ang pumatay, kundi ang mga tauhan ng isang makapangyarihang pinuno ng angkan, bilang ganti sa ginang na nagsuplong sa kanila. Sa kanyang mga kamay, hinubog ni Sandaya ang ebidensya at sa harap ng lupong tagahatol, ipinaubaya niya ang katotohanan. Napatunayang inosente si Elan at nahatulan ang tunay na salarin. Sa araw ng paglaya, lumapit si Elan kay Sandaya. "Ibinigay mo ulit sa akin ang buhay ko." Ngumiti si Sandaya, ngunit may init sa kanyang pisngi. "At ibinalik mo ang tibok ng puso ko." Mula noon, sa tuwing sisikat ang araw sa kabundukan sa tribo ng Manobo, makikita silang magkasabay na pumupunta sa pamilihan o namamangka sa ilog. Walang formal na kasunduan, ngunit sa kanilang mga matay malinaw. Isang birheng bantay at isang binatang minsang hinatulan ng kamatayan, pinagbuklod ng laban para sa katotohanan at ng damdaming di nila inaasahan. At sa tribo ng Manobo, nanatiling buhay ang kwento na minsan, ang tunay na hustisya ay nahahagilap sa pagitan ng dalawang pusong nagtatagpo sa gitna ng unos. Kung gusto nyo ng mga ganitong kwento ay maaari po lamang mag-like at subscribe upang updated kayo sa aking lingguhang labas ng mga kapanapanabik na kwento. Maraming salamat po.